Ito, 15 pesos isang kilo.
Wala.
Eh, pipigayin natin.
Naiinis lang ako sa nangyayari sa atin.
Lagay natin sa isang lalagyan.
Ang pagkakamatay ni Paring Ipe.
Ito po, 15 pesos
Parang hindi sapat ang ginagawa namin.
lamang. Kalamansi.
Parang walang saysay magpapakahirap ng patuloy.
At pipigayin natin ngayon sa isang lalagyan. Para anumang oras mo kailangan ng kalamansi, hindi ka nabibili ng ganito. Ilalagay lang natin sa ref. Stock. Panggamit araw-araw. Okay?
Bakit hindi?
Kalamansi, 15 pesos lamang.
Bakit hindi kita mag-resign? Siyempre, asawa na kita.
Ito na. Ganito lang, oh. Dito naman natin siya pipigain. Oh. Yan. Tapos ito,
We got a good high broken all that mountain climbing store. That's dirt.
Palm Beach.
Man, y'all climbing mountain stores.
And it's more than painting an honorary restaurant.
But yeah, more people that's come out here. You little ass up that roof spark that.
Alam ko walang kagulay-gulay sa palengke. Ang sabi mo pala sa Ilaya ay nasa ng pag-ubos ng bagyo.
Can you American?
Ang dami ng pinsala.
You want salad?
Hindi lang pala gulay na yun, kundi karne at manok. Mabuti na lang yung isda, hindi pa rin tumataas.
Departamento mo na yun. Ikaw na ang bahala.
Germans don't have to be.
Siya nga pala, nagkita nga pala kami ni Aling Marta nung isang araw.
So you want an Italian and
E pinakikiusap naman ng anak niyang adik. Sabi ko naman sa kanya, pabayaan mo na siya doon sa kulungan na madala.
Hey.
Ah, ganun ba? Tama yung sinagot mo. Wala namang ginawa yung anak niya pag hindi mamerwisyo.
What else you gonna do? Go home?
Yeah, that sounds good. You don't know it, and yet I can get you
Ah, Sonia, tutuloy na ako. Magkita lang tayo sa munisipyo.
Gani, siya nga pala, yung pinare-report mo sa akin sa Surabi, nasa numero mo na.
Well, I see the post office I'll be your escort.
Tuloy na ako.
Thomas be the second most, he'll be your Italian gentleman now.
Huwag mo kalilimutan ha.
Hindi.
Omar third most, he'll be down to center.
Sigurado ba kayong dito dadaan si Epe?
I don't think so. Like I said, Thursday.
Wala ba siya ibang dinadaanan?
Oo, walang paltos yun.
Pack a bunch of short tracks right.
Maya-maya lang eh, nandiyan na yun. Bakit ba? Anong kailangan mo sa kanya?
Wala ko. Wala lang akong ganong importante. Baka kung pagdating namin sa munisipyo, eh marami po tao, hindi ko kami makasado. Eh, pag dumadaan ba siya dito, may kasabay ba?
Ah, wala ako. Kadalasan na ay nag-iisa. Yun ang asawa niya eh. Sa munisipyo na lang sila nagkikita.
Ist es ein österreichischer Jude, der in die Vereinigten Staaten emigriert ist und im Jahr 1946
<clears throat> Ganyan lang po, ano? Mano-mano. Lalakas pa itong daliri ninyo pag pisil, oh.
Umaga sa inyo, Aling Gani.
Magandang umaga naman, Hepe.
Muss einfach hinten
Mang Gani! Mang Gani, nakita niyo ba yung mga tao na galing sa inyo?
Ha? Sino mga tao?
Ayun o.
Kita niyo po, ano? Mano-mano lang po yan. Ano may binigay mo sa aso na ito? Ha? Pintera, ano ba yan?
Kamusta ka? Ano ang pakiramdam mo?
Kahapon ko pa sinabi sa'yo magaling na ako. Gusto ko na nga umuwi eh. Ewan ko ba dito sa doktor na to kung bakit ayaw pa ako pauwiin. Huwag kang magmadali, Sonia. Mahirap yan. Baka bumuka yung sugat mo. Lalo kung matatagalan dito. Ano kayang gagawin ko pag wala ka? Gani, nakilala na ba nila yung mga umabol sa'yo?
Oo. Oo, Sonia. Nalaman na namin dito. Mastermind lang sila. Siguro naman eh, hindi na kailangan maging magulang ka pa para malaman mo kung sino ang madalas sa kanila dito.
Alam mo, Daddy, sa 3 araw na pagkakakumpay ko dito, nagkaroon ako ng pagkakataong mag-isip. Nang mamatay si Pare Ipe, nakita ko sarili ko sa katayuan ni Teresa at bigla akong naawa sa aking sarili. Naisip ko una, ang kapakanan natin. Mali pala yun. Ang mahalaga pala, ang ating serbisyo. Paano kung lahat sila magbitiw? Paano kung umaasa sa atin?
Tama ang kasabihan. Ang sundalo daw ay lalong tumatapang kapag nasusugatan.
Totoo man ang kasabihan o hindi. Pero ang nararamdaman ko ngayon, binabalak mo pumunta sa Maynila, hindi ba?
Kaya talaga siguro.
Siguro, pinapayagan naman kita eh. Ingat ka na.
Major Fernandez speaking. Okay, bakit? May gumawa kayo ng warrant. Okay. Sige, malaman ko ang resulta kagad. Sige. Sige. Sir, may bisita ho kayo. Tuloy kayo. Tuloy tayo. Sir. Guerrero. Tuloy. Sir. Guerrero, kumusta ka? Mabuti lang, sir. Teka, opo ka. Thank you, sir.
Mahirap natin ibiling si Valderrama dito sa Asunto Mayor. Tandaan mo ha, nasa loob siya. Balita ko pa eh, tumigil na yung dating kaso laban sa kanya. Dapat matigas. Ang malaman o mabalitaan na nandito sa Maynila ay hindi mo mapipigilan. Dapat siya, planuhin mo mabuti.
Ha? Wala tayong problema dyan. Pasasamahan ko natin si Basta't ang pinag-usapan ay ang pera. Walang hindi nalalaman. Si Major naman, oo, maniwala si Teniente totoo ang sinasabi mo, sir. Teniente, biro lang yun.
Maraming salamat sa tulong niyo, Major.
Oo, eh, pag may kailangan ka, magsabi ka lang.
Ngayon na lang ako mamimili para bukas. Wala na akong gagawin kundi magluto.
Bukas na. Mahirap sa akin wala ka rito eh. Bukas na madaling araw, kung gusto mo mamili.
O sige. Saka nga pala, may tinda na sa akin dito eh.
Saka ano?
Sa palagay ko, eskwela ito eh.
Tignan ko nga. Sandali lang ha. Meron lang akong kakausapin.
Kapinan mo?
Oo.
Sige,
Hindi. Mabuti na pasyal ka. Umorder ka ba? Oo. Ano ba may paglilingkod ko sa'yo? Kaya pinaksaya na kita dito. Gusto ko sana maalala ang pinagagawa ni Judge Bartolama nung siya pa. Lalo-lalo na siya. Isa ka sa mga nagperwisyo ng gusto. Gusto mo bang magulo ito kung sakaling mag-sweldo siya? Ayaw bang mahinto yung pinagagawa niya nung araw? Ang sama nito, Teniente. Kahit na tumistigo, hindi ako nakatitiyak kung talagang makukulong si Judge. Marami siyang koneksyon, marami siyang pera. Bihira ang taong hindi niya masusuhulan. Ikaw na rin may sabi, Teniente. Na gagawin din niya ang dati niyang ginagawa. Kung sakaling maabsuelto siya. Akala mo kaya eh, hindi niya ako kainitan? Yan ang isang bagay na dapat natin ipagsapalaran. Pero pinangangako ko sa'yo, bibigyan ka namin ng proteksyon sa ilalim ng batas. Nahihiya ako sa iyo, Teniente. Malaki na hirap mo sa asuntong ito. Pero napag-usapan namin mag-asawa ito. Mahirap nang bumangga sa mga ganito. Naiintindihan kita at hindi kita sinisisi. Siguro ang umiiral na sistema sa ating lipunan ang dapat hulihin. Para bang mas pinapaboran ng may kasalanan kaysa sa biktima. Pero ano magagawa natin? Nandiyan na yan. Pero hindi naman pwede habang panahon, tumahimik na lang tayo. Magtulungan tayo para madaig natin ang sistema niya. Pasensya ka na, Teniente. Kung sa bagay, tama lang yung sinasabi mo. Tungkulin mo yan sa batas. Pero unawain mo rin. Tungkulin ko rin sa pamilya ko. Kung wala lang akong asawa at anak, ba, kahit saan tayo makarating. Sure. Pero sa kalagayan ko, mahirap.
Bigyan mo ko isang minuto. Oo. Teka, sandali, Brad. Kilala mo ba ito?
Ay, hindi ho. Hindi ko kilala to eh.
Sigurado ka? Salamat.
May naghahanap po kay Christy.
Sino?
Ay,
Sino?
Kailangan ka ba?
Baka kilala mo siya.
Ano pangalan niya?
Christy.
Kilala ko siya. Pero wala na siya. May sa ganitong hospital. At pagalitan, hindi ko
Saan ko kaya siya matatagpuan?
Ewan ko club din. Pero hindi ko alam kung saan ba. Maraming club sa Maynila eh.
Salamat.
Sandali, pare. Maraming magagandang babae dito. Wala ka bang nakuha kantahan?
Mamaya na lang. Mamimili pa.
Sige. Tara, pare.
<clears throat> Malapit na matapos. Konti na lang. Tatapos na.
Wala. Wala akong alam sa sinasabi mo.
Delikado na nangyayari, pare.
Gli amici della pegata.
Yun ang kaya ng Masyadong marami nang nalalaman ng babae yan. Kaya dapat ipasukan na.
Ano ba yan? Ang tagal naman ng dalawa.
Bravo.
Oo nga, yung boyfriend ko kanina pa naghihintay eh. Oh, eto na pala sila eh. Ay, ba naman? Bakit ngayon lang kayo? Ay, sorry ha. Okay. Ganyan talaga ang mga pangit eh.
Non mi ricordo
Oo, lagi naman talaga yan eh.
Voilà.
Dali, tara na. Ako, talo ko.
Come si chiama lei? Antonio Margareti. Margareti. Un'altra volta, ma adesso vorrei proprio sentire la musica delle parole. Margareti. Ma
Nasaan si
Domenico. Domenico. Bravo.
Kapag hindi mo sinabi sa akin mo siya malaman, hindi
Sabi na müssen Sie was
Mi lasciate vedere il
tutulad niya kain. Sita! Sa 15!
0023 0024 arrivo, arrivederci. Arrivederci.
Anong ginagawa mo rito? Di ba sinabi ko sa'yo na narito yung hinahanap ko?
Magsinungaling yan.
Crispy. Crispy.
Ako nang bahala sa kanya. Hayaan muna natin siya makapagpahinga. Nandito lang naman ako sa kwarto. Baka maalis na siya.
Tiniente, magkape muna tayo. Siyempre, ano ba? Dahil nakakalasak na ako. Mailipat nila si Christy. Nahirapan tayo na siya ulit.
Das ist Stolz der Nation.
Oo, pero delikado yung ginawa mo. Mabuti na lang nagkaano. Oo, meron tayong pagdadala kay Christy. Isang rehabilitation center para kung sa mga nagtitake ng drugs. Kailangan natin sa priority. Walang problema. Wala siyang kakaas. Pwede natin siya dinala.
Ayan, tapos na po, ano? Tapos na.
Oh!
Magandang umaga ko, Sister Rose.
Ito na.
Magandang umaga naman, Ivan.
Ganyan lang, oh.
Bakit ngayon ka lang napasyal?
Parang naglalaro lang po tayo.
Mukhang marami tayong inaalaga.
Oh.
Oo nga ho eh, pasensya na kayo.
Oh, kumusta ka?
Ba, sister, hindi na kako. Sargento na. Detective Sergeant.
Ba, congratulations!
Salamat ho. Ayaw nga pala, si Teniente Guerrero, kaibigan ko.
Kumusta kayo?
Siya naman ho, si Christy. Kapatid siya nung kasama namin sa hanap buhay.
Ah, kung ano may paglilingkod ko sa inyo. O sige po, upo kayo. Naiintindihan ko ng lahat. Wala na kayong dapat alalahanin.
Yan.
Maaari niyo na iwanan si Christy.
Para makuha po yung palbits.
At kami nang bahala sa kanya.
Maraming salamat ho.
Kailangan ganyanin mo, oh. Sayang naman po yun. Kasi kalamansi pa rin lasa yun eh.
Huwag kang mag-alala.
Tsaga-tsaga lang.
Madalas kitang dadalawin.
Kailangan ba akong maiwan dito?
Ganyan, no? O, tapon na.
Para sa ikabubuti mo ito.
Naku, kinain niya yung sili. Manuel, hinabngab niya yung sili eh. Isa nga lang kinain.
Alis ka dyan.
Bakit mo kinain yung sili, ha?
Hindi naman.
Bakit mo ano yung bunganga mo dyan?
Hindi ko nga lang ito eh. Baka bumata bunganga.
Okay, tapos na. Kaibigan, tapos na. Lalagay na lang natin sa isang lalagyan. Yan, pag kailangan natin ng kalamansi, eto lang.
Ito, kinain mo to.
Yan na. Kuha tayo ng lalagyan.
Itong may ng mga
So, yan na po ano. Ilalagay ko na sa isang lalagyan. Yung halagang 15 pesos na nabili ni Sister Baby sa Divisoria ng kalamansi, ito ilalagay ko na. Okay. Ganito lang po. Ito na, naisalin na oh. Ito na po lahat ang kalamansi, 15 pesos. Nakapiga na. So, tapos na, no? Ito po lahat ang kinalabasan. Ayan. Ito na po yung kalamansi. Yung 15 pesos. Ito na siya. <laughs> Ito, nakarep na ngayon yan. Irerep ko yan. Stock. Tiyaga lang po yung pagpiga ng kalamansi dyan, ano? Tiyaga lang kayo. Kung meron kayong mga gamit, eh di kung meron automatic o di kuryente, mas magaling, madali. Kaya ako, mano-mano po eh. Pag mano-mano, lalakas ang inyong mga resistensya ng ating ilalaki. Kasi inipit natin yan. No, ganun lang po ang paraan ko. Nabili ni Sister Baby yon, 15 pesos, natawad niyang 15 pesos. Sabi niya, 20 daw yan, tinawad niyang 15, binigay naman nung nagtitinda. Yan naman ang ginawa ko. Binanlawan ko, tsaka ako piniga ng piniga. Ito nga kinalabasan. No. Matagal din pong gamitin namin yan. Pag kailangan namin ng kalamansi, ayun, gumagamit kami. Lalo na kung gumagamit po ako araw-araw. Kasi ang aking daily maintenance, hindi gamot, hindi medisina, kundi garlic water with kalamansi. Oh. Tuwing umaga, bago mag-almusal, o pagkagising sa umaga, wala pa laman ang tiyan, gagawa na ako ng garlic water with kalamansi. Oh. Pagkatapos sa gabi naman, bago naman ako matulog, Para maganda po yung garlic water with kalamansi, neutralize yung blood pressure mo eh. Kasi yung garlic, o kagaya ngayon, ito yung garlic, gagawin ko na mamaya para mamayang gabi, hindi na ako gagawa. Ayan. Kukuha lang ako ng 4 na bote, lalagyan ko mainit na tubig or kaya kumukulong tubig para kumatas. Tapos lagyan mo ng konting kalamansi, 2 kutsarita. Yan. Pag umaga po, mainit-init, kang kaya na ng sikmura mo o labi mo, uminom ka. At least yung papasok sa loob mo, malamig-lamig, ay mainit-init. Kalamansi at saka may bawang. Ngayon, pagkainom ko sa umaga, hindi naman ako kakain kaagad. Nagpapalipas ako ng 30 minutos or higit pa. Para yung kalamansi at saka yung bawang, magtrabaho muna siya sa katawan ko. Siyempre, pag bagong gising ka, wala pang gigilingin yung tiyan mo eh. Kaya ang gigilingin niya yung kalamansi at saka bawang. Oh. Then, napakaganda. Para wag tumaas ang blood pressure mo. At the same time, yung kalamansi, palalakasin niya naman ang resistensya mo. Vitamin C kasi yan. Habang lumalakas yung resistensya mo, may panlaban ka sa mga mikrobyo, bakterya. Sa araw-araw natin buhay, alam niyo yung mga bakterya, mikrobyo na hindi natin nakikita, sumasama lang sa hangin yan. Oh. Pero dahil meron kang kalamansi, tumitibay ang resistensya mo. Lumalakas, di ka nga. Yung bawang naman, panlaban sa alta presyon, high blood. Maganda po yan. Almost 1 year mahigit na po kung iniinom ito. Yung gamot ko, tinigilan ko na. Yan ang pinalit ko, mahigit isang taon na. Wala po akong nararamdamang iba. Napakaganda ng epekto sa katawan ko yan. Kaya nire-recommenda ko rin po sa inyo. O, kung wala kang kalamansi, kung meron kang lemon, yung mga lemon, pwede rin naman yan. Magkakatulad lang yan, vitamin C yan eh. O, nakita nyo na po. <laughs> Kaya ito, recommenda ko po sa inyo. Ito, kalamansi. Bibili kayo ng marami para pipigayin nyo na lang. Alam nyo, mahirap naman yung bili ka ng bili, pira-piraso. Hindi na, ganito na lang gawin natin. Ano? Sige, ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kaibigan, like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share po kayo sa iba, malay ninyo. Kanya-kanya lang diskarte o parahan, ika nga. Po, kanya-kanya lang parahan yan. Yan ang parahan ko. Kung gusto kong gayahin, nasa inyo po yan. Nakita nyo naman, inihiwa ko isa-isa. Okay. Ganito na lamang, kaibigan. Ano? God bless us all po. Bye-bye. <laughs>